Eh, kahit may nakita, hindi ba basta-basta naimik. Hindi nagsasabi ng totoo. Kahit tanungin ko.
Pag nahuli na, no? Kala ang...
Mahirap daw magsabit, baka daw hindi niya mahuli. Ano yan? Aba!
Aba.
Alam mo yan.
Oh, dali si Master Aja, oh.
Si Master Aja, oh. Ano yan? Dalag yata yan.
Dalag.
Ay, walang tibo yan.
Kaya pala nilalamas ni...
Aba, puti. Patay flashlight, patay.
Oh, nakalpas pa!
Nabubunot na pa kami.
Oh, tinakbo na, tinakbo na.
Eh.
Ano nabubunot?
Ah, tinakbo na.
Nabubunot na.
Teka, pakita din eh.
Bunot na yata, oh.
Aba, nakatanggal na yata. Paano ba?
Ano?
Ay, pala na may ano lang ang tama ay.
Lampas na rin, nakupunot na.
Ah, yung mga idol, si Master Aja nakahuli ng dalag ko.
Ay, tangina. Sarap pa rin mga
Pero natibo ng hito, mga idol. <laughs> Talagang nahuli.
Pero happy pa rin.
Okay, buto.
Eh, harap mo daw din eh. Ipicturan. Aba.
Good size.
Good size, mga idol. Malaki ano.
Nakita ko sa mo naipod. May pudi-pudi sa ilalim.
<laughs>
Yun, mga master, nalaglag na.
Ayun, mga master, nalaglag na isa.
Kala.
Abanti bulag.